Kamusta, mga ka-faith? Welcome back sa ating channel. Ngayon, meron tayong isang napapanahon at medyo mabigat na tanong. Kung nabubuhay si Jesus sa panahon natin ngayon, sa gitna ng social media, ano kaya ang mangyayari sa kanya? Ipapako rin kaya siya, hindi na sa kahoy na krus, kundi sa digital na krus ng cancel culture as online hate? Isipin niyo na lang, si Jesus naglalakad sa mga lansangan ng Maynila, ang kanyang mga himala, tulad ng pagpaparami ng tinapay at isda, malamang magiging viral agad sa TikTok. May magla-livestream sa Facebook habang nagpapagaling siya ng mga may sakit sa P G H. Ang Sermon on the Mount? Baka isa na itong TED Talk na may milyon-milyong views o kaya'y isang viral thread sa X, dating Twitter. Ang mga hashtag tulad ng Ashim Miracle Manila or Ash Jesus Vibes ay magti-trending worldwide. Sa simula, sigurado, marami ang mamamangha. Dadagsain siya ng mga followers, subscribers, at supporters. Magiging instant celebrity at influencer. Ang kanyang mga salita tungkol sa pag-ibig, pagpapatawad, at katarungan ay magbibigay pag-asa sa marami. Magiging simbolo siya ng pagbabago, isang boses para sa mga naaapi at nalilimutan. Pero alam naman natin ang kalikasan ng social media, di ba? Kasabay ng pagsikat, darating din ang mga kritiko at bashers. Bawat salita niya ay susuriin. Bawat kilos ay huhusgahan. Ang kanyang pakikisama sa mga itinuturing na makasalanan, mga tax collector noon, siguro mga corrupt na politiko o mga kontrobersyal na personalidad ngayon, ay tiyak na magiging issue. Ibabash siya, sasabihin kinukonsinti ang masama. Ang kanyang mga talinghaga na malalim at nangangailangan ng pagninilay ay malamang gagawing out of context na soundbites. Ang kanyang mga matitinding pahayag laban sa hypocrisy ng mga religious leaders noon na mga Pariseo ay tiyak na makakatanggap ng matinding galit mula sa mga makapangyarihan ngayon. Tatawagin siyang arogante, mapanghusga, o kaya'y clout chaser lang. Gagawa ng mga fake news tungkol sa kanya. Maglalabasan ng mga deepfake videos para sirain ang kanyang reputasyon. Gagamitin ng mga kalaban niya ang mga troll farm para magpakalat ng disinformation. Ang mga salitang mapalad ang mga dukha ay kokontrahin ng mga prosperity gospel preachers. Ang mahalin ang iyong kaaway ay tatawaging kahinaan at katangahan sa isang mundong puno ng alitan.
At dito napapasok ang digital na pagpapako sa krus, ang cancel culture. Isang maling kilos lang, isang salitang maaaring ma-misinterpret, at ang buong social media ay mag-aaklas laban sa kanya. Mula sa pagiging idolo, bigla siyang magiging public enemy number one. Ang parehong jamang sumisigaw ng Hosanna sa kanyang pagpasok ay siya ring sisigaw ng cancel him, crucify him online. Ang mga disipulo niya, si Pedro, na tatlong beses siyang itinatwa, baka sa panahon ngayon, ide-deactivate ang kanyang social media accounts para umiwas sa gulo. Si Judas, baka hindi lang sa tatlumpung pirasong pilak siya ipagkakanulo, kundi sa pamamagitan ng pag-leak ng mga private conversations nila para kumita o sumikat. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ano ang magiging tugon ni Jesus? Magpapaapekto ba siya sa mga bashers? Maglalabas ba siya ng official statement para i-clarify ang mga issue? Hindi. Sa tingin ko, mananatili siyang tapat sa kanyang misyon. Gagamitin niya ang social media hindi para sa kasikatan, kundi para mas maabot ang mas maraming tao. Ang kanyang mensahe ay mananatiling pareho: pag-ibig, pagpapatawad, at pag-asa. Hindi siya matitinag ng cancel culture dahil ang kanyang katotohanan ay hindi nakadepende sa dami ng likes o shares. Ang kanyang kapangyarihan ay hindi nagmumula sa bilang ng followers, kundi sa Diyos Ama. Ang digital na krus ay maaaring masakit at brutal. Pero tulad ng krus sa Kalbaryo, hindi ito ang katapusan. Ang kanyang pag-ibig at katotohanan ay mas malakas kaysa sa anumang puot o kasinungalingan na maibabato sa kanya online. Ang tanong na ito ay hindi lang tungkol kay Jesus. Tungkol din ito sa atin. Sa mundong ito ng social media, sino tayo sa kwento? Tayo ba yung mga sumisigaw ng Hosanna kapag sikat ang isang tao? Tapos tayo rin ang unang sumisigaw ng cancel him kapag nagkamali? Tayo ba si Pedro na tumatalikod dahil sa takot o si Judas na nagkakanulo para sa pansariling interes? O pipiliin ba nating maging tulad ng mga tapat na alagad, tulad ni Juan at ng mga kababaihan na nanatili sa paanan ng krus, sa gitna man ng pisikal o digital na pag-uusig? Ang hamon sa atin ngayon ay gamitin ang social media sa paraang makapagpapalaganap ng pag-ibig at katotohanan, hindi ng puot at pagkakawatak-watak. Bago tayo mag-comment, mag-share o mag-react, tanungin natin ang ating sarili.
Ito ba ang gagawin ni Jesus? Sa bawat pag-click, maaari tayong maging bahagi ng yamang namamatok o ng mga kamay na nag-aalay ng paghilom. Ang pagpili ay nasa sa atin. Maraming salamat sa panonood at pagninilay kasama namin. Sana'y may napulot kayong aral. Huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong usapan. Mag-iwan din kayo ng comment sa ibaba. Ano sa tingin nyo? Ipapako rin ba ng social media si Jesus ngayon? Hanggang sa muli, mga ka-faith, manatiling mapanuri at mapagmahal.